Hi guys! Welcome back to my channel. Ito, maraming naawa kay Fyang kasi hindi din naiwasan ni Fyang. Siguro naawa din sa sarili niya si Fyang habang iba ay busy sa kanilang mga role. Siya ay nakaupo lamang sa backstage kasi nga yung role niya pinakalas at napakakonti lang. Siguro nafe-feel din ni Fyang na feeling niya na left out siya sa kanilang task ngayon. Nakakaawa talaga at yun na nga, hindi niya napigilan ang maiyak. Ay, minsan nga pinuntahan siya ni JM at to the rescue naman itong si JM at niyakap siya pampalubag loob kay Fyang. Siyempre, ikaw ba naman, nakikita mo yung mga kasama mo na busy naman sa kanya-kanyang mga role pero ikaw ay parang wala lang, taga-asikaso ka lang nila ng kanilang mga damit. At pero di natin alam, baka maganda din yung kanyang linya kahit konti lang. Sabi nga ng mga director dati na kahit konti lang yung role mo, yung iyong sasabihin, pero nakatatak yan sa pag-arte mo lang yan. So, good luck na lang kay Fyang. So, yan. Kasi nga sabi nila, konti lang daw binigay ni Jazz kasi nga selos. So, yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa huli. Bye-bye!